Ayan guys, ah, andito na po yung kinilaw. Tsaka bisaya nga manok guys, ayan. Tsaka spaghetti, at tsaka ano to, to chips, potato chips. Ayan, latsuman latik. So, mekos-mekos. Kain na tayo. Guys, uh, ayan. Kilaw tayo ng anong anong isda dyan?
Talit. Talad.
Talad. Bagaman ni manglay <laughs> guys, no? Pamilyar kayo sa manglay, no? So, kikilawin natin to. Kasi masarap tong kilawin eh. Medyo mabukog-bukog lang kunti. So, ayan, hugasan muna natin. Tanggalan natin to ng kaliskis. Kaliskisan natin, ha.
Kinilaw.
Ayan.
Damo, usa-usa la ka buok.
Magkakaliskis tayo nito kasi pag hindi mo tinanggal yung kaliskis, mabubukig ka.
Buki
<laughs> Dapat tanggalin mo ng mas maupay kasi ah, bahala ka pag, pag ano, pagkain mo, titigak ka nito pag makain mo yung kaliskis.
Na na
So ayan guys, lalahapin na natin yung ano, yung karagbatang. Itong isda karagbatang na to. Dito tayo sa okay magtiti mag-umpisa tapos papuntang ulo.
Karagbata.
Yan. Ganyan lang paglahap niya na. Magdandahan lang kayo, baka kayo masamad. Kasi masyadong matarong pa yung <laughs> delikado to. Matitanos tayo. Ayan. So, papuntang ulo yan. Ayan. Pagdating dito sa ulo, gigripin mo dyan. So, ayan. So, ayan na po ang resulta guys. Oh, ayan. Okay na yan. Tapos, tanggalan mo yan natin yan ng bukig. <laughs> Ano, bukig pa rin. <laughs> Tagalog kayo. Tagalog ba ya tayo? Tanggalan natin ng bukig. So, ubusin natin ito lahat. Paglahap. Tapos, yung, kung gusto nyo, yung sobra nito, yung unod, ay yung bukog, yung ulo, pwede nyo rin lagain, tulain. Tapos, sabawin. Yun lang. So, ayan guys, lagyan natin ng suka. Ito. Lagyan natin. Kunti lang, para lang maano.
Di na balay ding.
Tapos, ito na. Hindi pa to yung um, timpla ko ha.
Lagi na Isa.
Tapos, ganito ang gagawin natin guys. Pupugin natin.
Daniel.
Alam nyo pagpugi? Papuga. Dito guys, oh, para masarap yung kinilaw. Pugin yan. Paturuin mo yan. Yan. Tapos, ibalhin mo dito. Ganyan, pagpuga. Tapos, ubusin mo. Ubusin mo yung kusog pagpuga.
Ah. Yan. Balhin mo ulit sa kaluyo. Pugi talaga mag... Bugin talaga ng mga pugi. Ayan. Pagkatapos ng pugaan natin guys, no? Ibabalik ulit natin dito. Oh, ibabalhin natin dito sa may ano, may mga lamas na, no? Siyempre, ito na yung lamas. Tapos, dito natin ilagay. Masarap to guys. Kinamot lang to ha.
Mekus Mekus.
Mekos mekos ni. Mekos mekos ni ba? Okay ka na po, para po kayo. Ayan, mekos mekos na po. Tapos, ayan. Lagyan natin ng asin. Natin yung asin. Ayan. Tapos, haluin, kinamayin. Pwede yan. Masarap yan. Ito yung kinilaw na kinamay. Hmm. Ganito yung tirada natin, buddy. Ha! Maasim na yata to guys.
Adi rin ako later.
Tapos, lagyan natin ng suka. At wala. Ito na. Tapos, tilawan natin. Hindi pa nga natin ano kayo. Hmm. Maasin. Palanatan natin ng limon. Pukin natin dyan. Ayan guys, ah, dito na po yung kinilaw. Tsaka Bisaya nga manok guys, ayan. Tsaka spaghetti, at tsaka ano to, to chips, potato chips. Yan, latsuman latik. So, mekos mekos. Kain na tayo.